For today's video, maghahatid tayo ng mga bata batuta sa school. Emotional ako kasi iiwan nila ako mag-isa sa bahay. Pero bago ang lahat, kailangan maganda ako. Ayan, nasobrahan sa pagkatapos nga ng lahat ng kadramahan sa buhay, ating bibisitahin ang ating mga pananim.
Filter.
Meron tayong dalang mga chocolates at flowers. Char lang. Siyempre, tubig ang kailangan ng mga yan. Tubig! Ayan, ating didiligan. Baka magtampo, hindi tayo makatikim ng masarap na kamoteng kahoy. Pagkatapos nga magdilig, ayan, magpapakaulirang labandera tayo. Ating pagbutihin ang pagsasampay. Sabit-sabit na lang, di talaga marunong magsampay. Sa bagay, sa tindi ng sikat ng araw ngayon, kahit sabit-sabit na lang, eh, matutuyo na yan. Kaya yung mga may sabit dyan, ingat-ingat na lang, baka kayo matuyo. Ang sarap pa naman iprito ng tuyo, tapos may suka at sili. Nako, ang sakit nun. Este, ang sarap pala. Habang ako nga ay nagsasampay, nag-iisip ako ng pwedeng may ulam, baka pwedeng tuyo na lang din. Tuyong walang sabit. <laughs> Okay, at bago pa matuyo ang lahat, ako'y magsasaing na muna. Kahit walang tuyo, basta may kanin. Tuyo is life, but kanin is lifer. Nagpapahinga na ako saglit at ako'y hinahapo sa buhay. Ganito pala pag wala ang mga asungot, napakatahimik. Maririnig mo maging ang pag-uusap ng mga langgam. At bago ako maging langgam, dumating na ang mga bata batuta. Wala na, tapos na ang katahimikan. Gugulo na naman ang mundo. Masisira ang world peace. Uy, kalma, mga bata lang yan. Mga bata lang ang kalaban.